Nais mo bang makamit ang tunay na yaman? Marahil ay napansin mo na sa paligid mo, maraming tao ang tila nabubuhay sa isang walang katapusang siklo ng pagtatrabaho at pag-save, ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumikap, hindi pa rin nila nakakamit ang tunay na kalayaan sa pinansyal. Ito ang tinatawag na "Slowlane," isang daan na puno ng mga pangako, ngunit kadalasang nagdadala sa atin sa isang buhay na puno ng kakulangan at pagkabigo. Sa halip na maghintay ng mga dekada para makamit ang ating mga pangarap, bakit hindi natin subukang pabilisin ang proseso? Dito pumapasok ang konsepto ng Fastlane. Isipin mo ito bilang isang mabilis na daan patungo sa yaman. Sa halip na umasa sa tradisyonal na mga pamamaraan tulad ng pag-save at pamumuhunan sa mga mababang kita, ang Fastlane ay nakatuon sa paglikha ng halaga at pagnenegosyo. Sa madaling salita, ito ay tungkol sa pagbuo ng mga negosyo na maaaring lumago ng mabilis at makapagbigay ng tunay na halaga sa mga tao. Nagsimula ako sa aking sariling paglalakbay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tradisyonal na payo. Nag-aral ako, nagtrabaho ng matindi, at nag-ipon. Ngunit sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, tila walang nangyayari. Hanggang sa isang araw, napagtanto ko na ang tunay na yaman ay hindi nakasalalay sa pag-aantay, kundi sa pagkilos. Dito ko natuklasan ang potensyal ng pagnenegosyo. Nang pumasok ako sa industriya ng limousine, nagbago ang lahat. Ang negosyo ay hindi lamang nagbigay sa akin ng pinansyal na kalayaan, kundi pati na rin ng kontrol sa aking buhay. Ang susi dito ay ang pagkilala sa mga pagkakataon at pagkuha ng mga kalkuladong panganib. Hindi ito laging madali, ngunit ang pagkakataon ay naroroon, basta't handa kang hanapin ang mga ito. Ngunit, hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon ng magandang ideya. Kailangan mo ring malaman kung paano bumuo ng isang negosyo na talagang nakakatugon sa mga pangangailangan ng mga tao. Dito pumapasok ang Commandment of Need. Kung ang iyong produkto o serbisyo ay hindi nakakatugon sa isang tunay na pangangailangan, mahihirapan kang makahanap ng mga customer. Kaya't mahalaga ang pagsasaliksik at pakikinig sa feedback ng mga tao. Ngunit paano naman ang mga taong tila walang nagagawa, kundi ang magreklamo tungkol sa kanilang sitwasyon? Sila ang mga sidewalkers na nabubuhay para sa kasalukuyan, walang iniisip kundi ang mga agarang kasiyahan. Ang kanilang pamumuhay ay puno ng utang at walang kaalaman sa tamang pamamahala ng pera. Dito nagiging mahalaga ang edukasyon sa pananalapi. Kung nais mong lumipat mula sa sidewalk patungo sa Fastlane, kailangan mong matutunan ang tamang paraan ng paghawak ng pera, pagbuo ng budget, at pag-iwas sa utang. Ngunit huwag kang magkamali, hindi ito tungkol sa swerte.
Ang tunay na yaman ay bunga ng matinding pagsusumikap, tamang estratehiya, at pagkakaroon ng tamang mindset. Ang mga matagumpay na tao ay hindi umaasa sa swerte. Sila ay lumikha ng kanilang sariling kapalaran sa pamamagitan ng pagkilos at pagiging handang harapin ang mga hamon. Kaya kung handa ka nang baguhin ang iyong pananaw sa yaman at simulan ang iyong paglalakbay patungo sa Fastlane, tandaan ang mga prinsipyo ng yaman. Magsimula sa paglikha ng halaga, maghanap ng mga pagkakataon, at huwag matakot sa mga panganib. Ang yaman ay hindi isang destinasyon. Ito ay isang paglalakbay. Kaya't simulan mo na ang iyong sariling road trip patungo sa yaman. Pahusayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspiration sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.